Hi! Ayan, i-share ko naman sa inyo yung ating donut peach. Kung nakikita nyo last time dun sa previous vlog ko, maliliit pa yung mga bunga niya. Pero tingnan nyo nga naman ngayon, oh grabe, nagsa-start na siyang magkulay. So probably mga next, uh, after one month siguro, ano, one more month, mahihinog na ito. Ayan, tinatawanan ako ni Habi kasi pinipisil-pisil ko na yung may mga kulay, ano, kasi baka mahinog na. S- Grabe, sobrang tamis ito. Second time ko palang nakakain ito, sobrang tamis. Ah, bawal <laughs> ito sa may diabetes kasi ang tamis nga niya. So, ayan. Grabe, oh, tingnan nyo ang daming bunga. Tinawanan ako ni Habi kanina kasi nga, ito, kung nakikita nyo yan, kasi nagda-dark na siya, pinisil ko siya. Kasi pag medyo malambot na, hinog na yan siya. Sabi niya, wag mong kunin yan, hindi pa yan hinog. Kaya natawa ako. Kasi yung mga prutas namin dito, actually, binibilang ko yung mga bunga niya. Kasi excited ako. Um, dalawang beses pa lang to siya magbunga mula nung binili ko siya sa market. Yung unang bunga niya, like I said, parang ano lang siya, ah, uh, mahigit sampu lang yung bunga niya. Pero tingnan nyo nga naman this time. Oh, grabe ang dami, oh. Ayan. Oh. So, ang dami, ang dami niyang bunga. Ayan. Tapos, ang liit ng sanga niya, oh. Tingnan nyo. Sobrang liit ng sanga niya. Tapos, ang dami niyang bunga. Kaya, nagbe-bend na yung kata, yung sanga niya dahil sa bigat ng bunga niya. Parang mababali na eh. So, ayan. Gaya nito, oh. Ayan. Nagbe-bend na siya dahil sa bigat. Ito din. Sa liit ng sanga niya, ang daming bunga. Ito din, oh. <laughs> Ang liit. Tapos, ayan, nagfo-flow siya pababa. Pero at least hindi pa naman siya nababali. Sayang din naman kasi, oh, diba? Grabe ang daming bunga. Kaya marami-rami tayong kakaining prutas this year, ano, kasi last year pinagtiyagaan ko talaga yung ilang peraso, bilang na bilang yun eh. Kaya this time magsasawa tayo dyan. Ayan. Pinag-iisipan ko din dun sa harap, it's either taniman namin ng cherry. Ayan, ito yung ating apple. So, medyo matagal-tagal siguro ito bago magbunga kasi nga tinanim ko from seeds. Pero malaki na. Halos magkapantay na sila ng ating donut peach. And then dito, ito yung ating avocado naman. Uh, yung avocado dun sa harap malalaki. Ito yung maliliit na avocado. So, ayan. Tapos tingnan nyo nga naman yung ating mga gulay, o, diba? Ang lalaki na. So, so far, ito yung malapit na nating i-harvest. Yung donut peach, yung plum, Saka yung bayabas magbubunga na. So, how exciting. Tapos, eto din yung ating persimmon. First time niyang magbunga, guys. Uh, so, sobrang paborito ko din ito kasi doon sa dating bahay namin, meron kaming dalawang puno ng persimmon doon. Tatlong puno ng, no, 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 no. Uh, dalawang puno ng persimmon, dalawang puno din ng bayabas. Sobrang tamis ng persimmon namin doon. Kaya nung lumipat kami dito, talagang hindi pwedeng walang persimmon. So far ngayon, iilang peraso lang yung bunga niya. Actually, parang lima lang yung bunga niya eh. Yeah, parang dalawa doon. Bilang na bilang eh, no? Ayan, ito pa isa. Tapos, ito. And then, ito. Yan nga, parang lima lang yung bunga niya. Okay lang, kasi first time niyang magbunga. Same dun sa ating donut peach last year. Ang konti lang ng bunga niya, pero nung second bunga niya, ang dami na. So, ayan. So, dito naman sa labas, ang prutas na meron tayo dito is yung mandarin, yung maliliit na orange. Uh, iba din yung orange, ano, yung malalaki. Ito naman, kasi nga, mandarin siya, so maliit lang siya. So far, ayan. Ito yung ating mandarin. Actually, dito siya sa harap ng bahay sa may gilid, ano. So, dito, dapat isang prutas pa dito. So, pinag-iisipan pa namin kung ano yung itatanim namin dyan. Kasi marami-rami na din kaming prutas eh. Ito yung ating avocado. Gaya ng sinasabi ko, kung nakita nyo yung previous uh, vlog ko, itong avocado na to mag, uh, mahigit five years na ito. Kung gaano kami katagal dito, ganun din siya. Dahil tinanim ko ito through seeds. So, ayan. Ito yung ating prutas dito sa harap ng bahay. Grabe guys, yung rosal doon na side, ang bango. Kahit nakatayo ako dito, naaamoy ko siya. Sobrang bango. So far, ayan. Yung ating prutas dito. Tapos, dito naman tayo sa may gilid, ano, sa loob ng bahay. So, dito naman na side, uh, actually, ano ito eh, um, ito yung kaffir lime. Yung lime na kulubot yung kanyang balat pero sobrang bango. So, ayan, kung nakikita nyo, ang dami ng bunga. Ayan. Sobrang bango nito, yung kaffir lime. Ayan. Tapos, ito naman yung ating orange. Yan, yung malalaking orange. And then, itong ating lemon. So, itong ating lemon, patapos na siya magbunga. Just imagine the previous two months. Sobrang daming bunga niya. Kaya, ayan, nahuhulog na yung iba sa sobrang dami. So, ayan.
Tapos dito naman, ito yung ating bayabas. Ayan. Uh, binigay ito ng aking sister-in-law. Nagsa-start na siyang magbunga. Actually, ayan oh. Ayan. Ayan. So, first time niya magbunga ito. Bali, two years na ito, ano, mula nung tinanim namin. So, binigay ito sa amin na sa maliit na paso. So far, ayan. Ganyan na siya kalaki at magsa-start na siyang magbunga. So, ayan. At doon naman tayo sa kabilang side. So, dito na side. <laughs> Pasensya na kayo magulo. Dito namin iniipon yung aming mga junk. Actually, uh, ayan, le, ano yan eh, yung lemon din yan siya. So, dito, yung raspberry. Yan. Sobrang dami niyan. Binubunot na lang namin yung iba. Tapos, yung ating blackberry, ayan, nagsastart na din siyang, yan, nagsastart na siyang mahinog, ano. So, ayan, marami-rami siyang bunga. Tinrim kasi ni Hubby, eh, kaya maliit na lang. Usually, dati, last year, andyan siya. Tapos, ito din, yan, raspberry din, ayan eh. Pero, for some reason, hindi siya nagbunga. Ito lang. Yan, nagbunga siya. Yan. So, for the first time, itong um, Meyer lemon natin, ayan. First time niyang nagbunga. Ayan.
Tapos, yung ating blueberry pala, ayan, saktong nagbunga din, kaya hinarvest ko na yung mga hinog niya, no? So, ayan. Medyo hindi lang maganda yung pagkakuha ko ng video, pero tingnan nyo nga naman, oh, ang dami niyang bunga kahit maliit lang siya. Actually, medyo payat siya ngayon dahil nung nilipat ko dito, hindi niya masyado nagustuhan yung lugar niya. Pero hinayaan ko na lang dyan kasi nagbunga na din siya eh. So, ayun, konting dilig-dilig na lang. So, ayan.
Tapos, ito naman yung ating plums. Grabe, uh, itong plums na to, uh, ayaw ko talaga kumain ng plums noon. Pero, nung tinikman ko itong bunga ng plums nung unang lipat namin dito, ano, that was three years ago. Sobrang tamis niya at saka crunchy. Kaya ito, ayan, malapit na ito. Oh, ayan. So, sobrang bigat na niya. Kaya kung makikita nyo, ayan yung mga bunga niya, ang dami. Yan, oh, ang dami. Ang lalaki pa. So, yung iba nahuhulog na. Ayan. So, malapit-lapit na ito. Ano, mga isang buwan. Ayan, malapit-lapit na ito mahinog. Kaya pag nahinog to, grabe. Sobrang tamis. Ayan, oh. Ang dami niyang bunga. O, tingnan niyo. Oh. Yan yung ating Plums. Ayan. Grabe, ang dami niyang bunga, guys. Tingnan nyo, oh. Oh, ayan, oh. Oh, diba? Grabe, ang dami, oh. Ayan. Dati, last year, wala siyang mga bunga mostly dito sa puno niya. For some reason, yung mga ibang mga dahon-dahon nilagay ni Hubby dyan. I think nahiyang siya dyan, ano, parang ano niya na din, fertilizer niya. So, ayan. Grabe, ang, ang daming bunga. Tapos, ito naman sa kapitbahay namin, parang ano yan siya, wild cherry. Ayan. So, dito kasi sa U S, pag yung kapitbahay mo, meron siyang prutas at nagbunga, pag nakapasok yan sa bakod mo, sa'yo na yan siya. So, pwede mong harvestin yung kanyang, uh, prutas, ano, as long as nakapasok dyan sa bakod mo. Same din sa prutas na itatanim mo or gulay, pag nakapasok doon sa, uh, bakod ng neighbor mo, pwede niya din kunin, pwede niya din itrim if gusto niya. Ayan. So, ito naman sa neighbor namin yan. Ayan. Cherry yan siya. Grabe. Last year, ang daming bunga. Hinarvest ni Hubby yung bunga niya na nakapasok dito sa fence namin. So, ayan. So, dito naman na side, actually dati dyan yung peach natin, pero pinatay na namin. Ang dami din niyang magbunga. Masarap din siya, pero mas prefer ko yung donut peach, which is, uh, nandun nga yung kanina, yung video ko na maraming bunga. So, ito naman is yung fig. So far, medyo malaki-laki na. So, ayan. So, yan yung mga prutas natin, ano. Oh, ayan. Kanina tumambay kami ni Hubby dito. Ayan. Nahiga-higa habang nag-chill kasi maganda magpahangin kasi may mga puno at saka malamig dito. So, ayun lang guys. Yan yung aming mga prutas. Yun lang. Share ko lang. Bye-bye.